Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, Aries, dahil sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto sa iyong sektor. Ito ang mga enerhiya na makatulong sa iyo na mas magaling ka ngayon sa iyong mga estratehiya, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga desisyon. At sa araw na ito, magaganda rin ang progress pagdating sa iyong trabaho at marami kang mga magagandang ideya ngayon na maaring makatulong sa iyo na makakita ka ng karagdagang pera. At ngayong araw, marami kang mga bagay na gustong i-explore. Sa araw na ito rin, ikaw ay magsisimula ng mga bagong proyekto at ma-enjoy mo ngayon ang iyong mga gagawin. Maganda rin ang araw na ito dahil mas ma-prioritize mo ngayong araw ang mga bagay na malapit sa iyong puso at tatapusin mo ngayon ang mga proyekto, ang trabaho na hindi pa natapos. At sa araw na ito, maganda ang iyong pangangatawan. Meron lang maraming mga Aries na sa araw na ito ay sobrang stress at malakas kasi ang tensyon sa trabaho at marami kang ma-realize sa araw na ito, lalong-lalo na kung sino ang mga tao na pwede mong hingan ng tulong para ikaw naman ay makapagpahinga at magkaroon ka ng break at ma-relax ka. At sa araw na ito, maganda ang iyong pag-ibig dahil ngayong araw ang iyong focus ay nasa iyong pamilya. At sa araw na ito, kung ikaw naman ay hindi masyadong nagbibigay ng pansin at panahon sa iyong commitment, ngayong araw ay pagtuunan mo ng pansin kung ano ang mas mahalaga sa iyo pagdating sa iyong relasyon, sa iyong pamilya, kung ikaw ay single, at kung ikaw naman ay meron ng asawa, meron ka partner, ang focus mo ay mapunta rin sa iyong kapartner kung paano mo ito mapasaya. At pagdating naman sa iyong career at pera, maganda at maayos ngayon ang trabaho ng mga Aries, maganda ang inyong commitment dahil mas seryoso kayo sa inyong trabaho at ngayong araw maraming tsansa na mag-advance kayo sa inyong career. Ngayong araw maraming mga Aries ang maari na ma-promote o kaya malagay sa mas maayos na posisyon. Maayos naman ngayon ang daloy ng pananalapi.
At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 14, 21, 34 at 36. Seryoso naman ang mga Taurus sa araw na ito pagdating sa kanilang trabaho at madali mong matapos ngayon ang iyong mga proyekto, lalo na ang mga proyekto na parang nawawalan ka na ng gana na tapusin ito. Sa araw na ito, mas ma-impress mo ang iyong mga superiors, ang mga supervisors, at ngayong araw, maganda ang enerhiya ngayon ng Pluto at Mercury sa iyong sektor. Kaya ngayong araw, magaling ka na makipagsunduan, magaling kang makipagkompromiso. Mas makita mo sa araw na ito kung ano ang mutual na benefit sa iyo at sa kung sino man ang iyong mga kasama o kung ano man ang iyong mga relasyon sa kanila. Ngayong araw kasi marami kang matututunan at ikaw rin ay mag-grow bilang tao. Mas romantic rin sa araw na ito ang mga Taurus. At ngayong araw, pagdating naman sa inyong kalusugan, sa araw na ito magaling kayo na i-handle ang inyong stress at magaling kayong maghanap ng mga alternatibong pamamaraan para kayo ay makarelax. Maayos ang mga remedies na inyong maisipan. Pagdating naman sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, merong bagong bagay na matutunan mo pagdating sa iyong kapartner at maaari na ang mga impormasyon na ito ay magpasorpresa sa iyo. Pero positibo ang surprise na ito at meron lang mga konting problema patungkol sa mga relasyon, meron mga hindi pagkakaunawaan pero madali namang maplansya ang mga ito. Ang mga single na Taurus sa araw na ito ay mas ma-enjoy ang kasama ang kanilang mga kaibigan at magawa ninyo ang inyong mga plano. Ang career ng mga Taurus ngayong araw ay maayos. Sa araw na ito, mas sikat kayo. Maraming mga tao ngayon ang bilib sa iyong kakayahan. Magbibigay sila ng tiwala sa iyong posisyon, sa ibinibigay sa iyo na responsibilidad. At ngayong araw, ma-enjoy mo ang bunga ng iyong mga pagsusumikap. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 23, 28, 31 at 40. Magkakaroon naman ng kumpiyansa sa sarili ang mga Gemini at sa araw na ito magaling kayong i-handle kung anuman ang mga problema. Ma-enjoy ninyo ngayon ang mga malalalim na diskusyon at mahilig kayo ngayon na mag-research sa mga bagay na interesado kayo. Ngayong araw magaling rin ang mga Gemini na i-persuade ang ibang tao kaya maraming mga tao ngayon Gemini ang maniniwala sa iyo at sa araw na ito hahanapin mo ang malalim na kahulugan ng iyong pagsasama sa isang tao. Kung meron kang kaibigan ngayong araw ay mas ma-realize mo kung bakit importante ang taong ito. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong social sector kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, ang Kaya pagdating na sa hapon at gabi, ang mga Gemini ay mas mahilig na kumonekta sa kanilang mga kaibigan, sa mga tao na nasa kanilang komunidad. At ngayong araw, positibo ang direksyon na iyong tatahakin. Maayos rin ngayon ang kalusugan at wellness ng mga Gemini. At kailangan lang sa araw na ito na ang mga tao na nahihirapan rin sa kanilang trabaho, lalong-lalo na sa kanilang pangangatawan, ay matulungan mo rin na makapag-relax, makapagpahinga. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ma-enjoy ninyo ang inyong kapartner at magkaroon kayo ng commitment sa isa't isa. Ngayong araw rin, maliwanag kung ano ang mga gusto ninyo sa isa't isa, malinaw sa inyo. At sa araw na ito ay ang mga Gemini nagiging bukas ang isip, kaya hindi kayo madaling mag-judge kung ano man ang kahinaan ng inyong kapartner, lalo na na sa araw na ito mas seryoso ang mga Gemini pagdating sa kanilang commitment. At mas maging maayos ang mga relasyon ngayong araw, lalo na ang mga relasyon na medyo nananamlay na. Sa araw na ito mabubuhay ito at magkaroon kayo ulit ng tiwala sa isa't isa. Maganda rin ang effort mo pagdating sa iyong trabaho. Ngayong araw rin ay mahilig kang tumulong sa iba at maganda ang pag-focus mo rin sa iyong mga responsibilidad. Kalmado ka sa araw na ito at ngayong araw magaganda ang promises na kayo ay swertehin ngayong araw pagdating sa investment, pagdating sa pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 16, 20, 27, 38 at 43. Seryoso rin ang mga Cancer sa araw na ito dahil malalim ang hugot ng inyong mga motibasyon ngayong araw. Marami lang disturbo ngayon sa inyong mga plano, lalong-lalo sa iyong gawain, pero dahil sa lakas ng enerhiya ng Mercury at Pluto sa araw na ito, ikaw, Cancer, ay mahilig ngayon na ayusin ang mga problema, lalong-lalo na ang mga natatanggap mong news, natatanggap mong impormasyon, at sa araw na ito, mas maging malalim rin ang iyong koneksyon pagdating sa iyong mga ambisyon sa buhay. At ngayong araw, maging meaningful anuman ang mga pagbabago na iyong gagawin dahil ito ay para mas maayos ang takbo ng iyong buhay. Sa araw na ito, ang moon ay papasok sa iyong career sector, kaya pagdating na sa bandang hapon, ang focus mo ay nasa iyong trabaho at sa kung paano mo matulungan ang iyong pamilya. Maganda rin ang kalusugan ng mga Cancer sa araw na ito dahil ngayong araw nakafocus kayo sa inyong diet at kailangan lang mag-ingat na hindi kayo sobrang kumain ng mga maaalat na pagkain. At pagdating naman sa pag-ibig at relasyon ngayong araw, maayos ang pag-handle ng mga Cancer sa kanilang mga problema. Kayo ay nagbabahagi ng mga problema sa inyong kapartner at ang iyong kapartner naman ay maging bukas ngayon sa iyong mga pananaw at magkaroon ito ng support.
At ngayong araw, anuman ang mga problema, anuman ang mga issues, ay maayos ito dahil sa magandang enerhiya ngayon ng pag-ibig. Ang career at pera naman ng mga Cancer ngayong araw ay medyo demanding, hectic ang schedule ng mga Cancer sa araw na ito. Marami kayong mga bagay na gustong gawin, lalong-lalo na sa personal development. Ang mga Cancer ay nagsusumikap lalo na mas maging maayos ang kanilang skills para mas makahanap kayo ng mas magandang trabaho. Ang iba naman ay nag-e-enroll sa mga online activities, mga online certifications. Kaya maganda ang araw na ito para sa mga Cancer. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 7, 12, 19, 26, 30, at 38. Maganda ang mga diskusyon sa araw na ito, Leo, dahil makakatulong itong mapalakas lalo ang iyong bonding sa ibang tao. Pabor sa iyo ang mga plano at magaganda ang iyong mga estratehiya ngayong araw. Matulungan ka ng enerhiya ng Mercury at Pluto ngayon na madali mong mahanapan ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito, mas objective ang mga Leo. Nakikinig kayo lalo sa kung ano ang sinasabi ng inyong utak kaysa sa inyong puso. At sa araw na ito rin, maganda ang inyong mga priorities. Ngayong araw, mas maging practical kayo at sa araw na ito, madali mong mabasa kung ano ang mga intensyon ng ibang tao. Ngayong araw rin ay mas maging matapang ang mga Leo dahil matulungan kayo ng enerhiya ng buwan na nasa iyong spirit sector. At ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas maunawaan mo kung ano ang mga sitwasyon at hindi ka rin takot sa mga adventure. Maganda ang kalusugan at wellness ngayon ng mga Leo. Sa araw na ito, marami kayong mga iniisip pero seryoso kayo, motivated kayo na mas maging healthy. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos rin ngayong araw. Mas sociable ang mga Leo kaya ang inyong kapartner sa araw na ito ay magaling ring mag-adjust dahil nakikitungo, nagbibigay ng support sa iyo at sa mga taong importante sa iyo. Maganda ngayon ang prioridad ng mga Leo, mabalanse ninyo ang inyong mga gagawin at mas ma-appreciate kayo ng ibang tao, ng pamilya ninyo, ng inyong mga anak at ng inyong kapartner. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos. Marami kayong matapos ngayong araw, nagsusumikap kayo, pinapakita ninyo ang inyong hard work at mas maging stable ang daloy ng pananalapi sa araw na ito at maaari rin na meron kayong maisip na magandang avenue para kayo ay makakita ng karagdagang income. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky numbers ay 4, 6, 17, 20, 23, 30 at 37 at ang iyong lucky color ay yellow.
Leader naman ng mga Virgo sa araw na ito, kayo ang maghahanap ng solusyon ngayong araw maging sa mga bagay na hindi masyadong sigurado kung ano ang kinalabasan. Sa araw na ito, ang Mercury at Pluto ay makatulong sa iyo na focus ka ngayon sa iyong gagawin. Matalas ang utak ng mga Virgo sa araw na ito, matatag kayo at ngayong araw magaling kayong magkumbinsi ng ibang tao. At sa araw na ito, mas madali ninyo makita ang mga good deals, lalong-lalo na sa mga Virgo na gusto nang mag-invest ng kanilang pera. Ngayong araw rin, mas passionate kayo, pinaglalaban ninyo ang inyong mga ideya, ang inyong mga plano, ang mga proyekto ninyo, positibo rin ang inyong mga pananaw sa buhay. At ngayong araw, ang mga Virgo ay malakas ang intensity na magsumikap lalo para sa pamilya. Maganda rin ang pasok ng enerhiya ng buwan sa iyong intimacy sector, kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, mahilig na kayong mag-obserba at alamin kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Maganda ang makuha mong kooperasyon at kapayapaan sa araw na ito. Ang iyong kalusugan naman ngayong araw ay hindi masyadong predictable, pero ngayong araw kailangan tulungan ang sarili na hindi maapektuhan sa gulo ng ibang tao. Maganda naman ang iyong pangangatawan ngayong araw. Kailangan mo lang na paminsan-minsan alagaan mo rin ang iyong sarili dahil maraming mga Virgo inuuna ang trabaho, inuuna ang pamilya at nagkakasakit na kayo dahil kulang-kulang sa tulog at hindi nakakakain sa tamang oras. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, medyo padalos-dalos ang mga Leo pagdating sa pag-ibig ngayon. Bantayan ang mga desisyon, lalong-lalo na ang iyong pag-iisip patungkol sa iyong romantic partner. Sa araw na ito, siguraduhin rin na hindi ka naunahan ng iyong mga emosyon. Baka nauna lang ang selos, baka nauna lang ang galit. Sa araw na ito, pag-isipan mo rin kung saan nanggagaling o ano ang rason ng iyong kapartner. Kung ikaw naman ay single na Virgo sa araw na ito, ay mas gusto mo na mag-isa lang, payapa lang. At sa araw na ito, lalo mong maunawaan kung ano ang iyong mga pangangailangan. Maganda ang aura ngayon ng mga Virgo, lalong-lalo sa trabaho. Kaya mas maraming tao ngayon ang magbigay ng kanilang tiwala sa inyo dahil magaling kayong magsalita ngayong araw, maganda ang inyong trabaho at sa araw na ito, positibo ang inyong mga pananaw. Kayo ang nakakatulong para matawa o mapagaan ang mga emosyon ng taong nagkakaroon ng problema. Maganda ang mga pananalita ng mga Virgo sa araw na ito at ang inyong mga ginagawa sa kapwa. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 11, 26, 29, 38 at 39.
Hinay-hinay sa iyong mga gastos sa araw na ito, Libra, dahil malakas ang pressure ngayon galing sa iyong pamilya. Baka ikaw ay makagastos ng sobra ngayong araw. At hinay-hinay rin sa iyong pangangatawan ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng panahon para mas maging healthy ka. Alagaan mo ang iyong sarili, ang iyong diet, ang ehersisyo. At sa araw na ito kasi ang dami-daming stress, meron rin mga kaibigan na magugulo. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto. Ito ang enerhiya na ang focus mo ay mapunta sa iyong mga prioridad sa buhay. At mas maging malalim ang iyong pag-unawa ngayon sa kung ano ang mga problema. At ngayong araw, matulungan ka rin ng enerhiya ng buwan kung saan ikaw ay mas maging sociable. At sa iyong pakikipagkonekta sa ibang tao, sa iyong pakikipag-usap, marami kang malalaman at magkaroon kayo ng malalim na bonding na lalo kayong mapalapit sa isa't isa. Marami lang question ang mga Libra ngayong araw pagdating sa inyong emosyon, lalong-lalo pagdating sa iyong kapartner. Kaya dun papasok ang mga pagdududa ngayon sa iyong kapartner, hinay-hinay dahil baka mali ang nasa isipan mo. At ngayong araw rin, kung ang iyong kapartner ay medyo magulo, huwag magalit agad-agad para na lang walang problema. Hayaan mo, pagbigyan mo, at ngayong araw mahalaga na ituon mo ang iyong oras at panahon sa iyong sarili. Alagaan mo ang iyong sarili dahil medyo nasusobrahan na sa pangamba, marami kang mga iniisip kasi at ang pressure, nagkakaroon ng mental tension. At pagdating naman sa iyong career at pera ngayong araw, maaari na merong isang tao na umutang sa iyo ang magbayad sa araw na ito. At ngayong araw rin ay mas mag-increase ang iyong income, maaari na merong mga sideline job. Ang mga Libra na naghahanap ng trabaho sa araw na ito ay positibo ito, kaya huwag kayong matakot magpasa ng mga application. At yung ibang Libra naman ay nagkakaroon ng plano na lumipat o magbago ng direksyon pagdating sa kanilang career, sa kanilang trabaho. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 24, 28, 39 at 43. Maraming kailangang tapusin ang mga Scorpio sa araw na ito, mga trabaho na hindi natapos kahapon, kaya ngayong araw huwag masyadong dagdagan ang iyong mga commitments para matugunan mo ng maayos ang iyong mga obligasyon. Mahalaga rin ang disiplina sa araw na ito, Scorpio, dahil maraming mga tao ngayon na disturbo at hindi ka makapag-focus sa iyong mga kailangang tapusin at medyo kalat rin ang enerhiya ngayon pagdating sa iyong trabahuan. At sa araw na ito, Scorpio, matulungan ka ng enerhiya ng Mercury at Pluto ngayon kung saan ikaw ay magkaroon ng mga magagandang realization, nang dahil sa iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao. Ekselente ang araw na ito dahil mas matalas ang iyong utak, madali kang matuto ngayong araw at sa araw na ito maganda ang iyong observation skills. Ngayong araw madali mong mapansin ang mga bagay na hindi masyadong napapansin ng ibang tao. Magkaroon ka rin ng kalinawan ngayon kung ano ang iyong mga gusto, ano ang mga dapat baguhin sa trabahuan, lalong-lalo sa iyong routine, sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. Ngayong araw, Scorpio, maganda naman ang iyong kalusugan. Walang masyadong problema ngayon sa iyong mental stress at sa iyong pangangatawan. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw, marami kang ma-realize pagdating sa pag-ibig, pagdating sa relasyon, at kung ano pa ang mga kailangang trabahuin sa isang pagsasama. At madalas kasi ang mga tao ay nai-in love, pero ang love kasi ay paminsan-minsan hindi sapat. Mahalaga na ipakita mo ang iyong pagmamahal, ang iyong concern. Mas mahalaga ang aksyon na maramdaman ng isang tao na mahal mo talaga ang taong iyon, o kaya mas maramdaman niya na importante rin siya sa iyo. Hindi pwedeng puro pag-ibig lang tapos kayo ay nagkakaroon rin ng iba't ibang klaseng problema. Kaya ngayong araw, kailangan pagtuunan ng pansin kung ano ba talaga ang problema ng isang pagsasama. Pakiramdam ko kasi ngayong araw, maraming mga Scorpio na nagkakaroon ng problema sa pag-ibig. At madalas ang problema ng pag-aaway na ito ay dahil sa pera, dahil sa mga obligasyon na hindi masyadong natutugunan. Kaya ngayong araw, hinay-hinay sa mga komento, lalo na kung totoo naman talaga kayong nagmamahalan para hindi masira ang isang pagsasama. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos. Mas ambitious ang mga Scorpio ngayong araw, mas organisado kayo at mas sinusunod ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw lang, maging maingat, maraming mga marites at marisol ngayon sa trabahuan, kaya hinay-hinay para hindi ka magkamali, lalong-lalo na na ang iyong pera ay iniingatan mo. Siguraduhin na hindi ka makagastos. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 10, 22, 24, 26, 30 at 37. Medyo kalat ang atensyon ng mga Sagittarius sa araw na ito. Kailangan na mag-focus ka kung ano ang importante sa iyo. Pero ngayong araw, determinado ka na ayusin ang mga problema. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng positibong enerhiya. Madali mong mahanapan ngayon ng pamamaraan dahil mas practical ka ngayong araw. Maganda rin ang paniniwala mo sa iyong sarili at ngayong araw, nagbibigay ka rin ng karagdagang panahon para alagaan ang iyong pangangatawan. Pagdating naman sa bandang gabi, ang moon ay papasok sa iyong sector of joy. Kaya mas relax ka makapag Libang ka pagdating na sa bandang hapon at gabi. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay magkakaroon ng mas maayos na mood para sa iyong pag-ibig at maganda ang pag-adjust ninyo ngayong araw. Nakikipagsunduan kayo maging sa mga controversial na issues. Merong mga minor disagreement sa pag-ibig ngayong araw, nag-aaway ang mga magka-partner, pero sa araw na ito ay maging maayos rin naman, hindi naman ito maging seryosong away. Ang career at pera sa araw na ito, merong mga problema sa trabahuan, mag-ingat dahil kailangan mong mag-adjust. Meron ka ring mga kasama sa trabaho na merong inggit sa iyo, hindi masyadong maganda ang pakikitungo sa iyo, yung iba naman ay pagtalikod mo kung ano-ano ang mga sinasabi. Kaya ngayong araw, makisama lang ng ayos at kahit na wala kang tiwala sa isang tao, ay pakitunguhan mo pa rin ng ayos. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 2, 4, 19, 26, 33 at 40. Maraming mga magagandang surprises ngayon para sa mga Capricorn. Sa araw na ito, maganda ang effort ninyo na maayos ang iyong connection sa iyong pamilya at mga kaibigan. At ngayong araw rin, ang mga Capricorn ay nagbibigay ng kalinga sa kanilang mga minamahal dahil sa araw na ito malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong home at family sector. Mas maging matatag ka, ang mga problemang inyong pinagdadaanan ngayong araw ay mapag-usapan ng bukas at anuman ang mga hindi pagkakaunawaan, lalo na sa mag-asawa, ay magkaroon rin ng kalinawan dahil matulungan kayo ng enerhiya ng Mercury at Pluto ngayon na maging bukas sa inyong pag-iisip at yayakapin ninyo sa araw na ito anuman ang inyong mga pagkakaiba. Maganda ngayon ang inyong pananaw pagdating sa inyong proyekto at sa araw na ito medyo romantic ang mga Capricorn, kaya ngayong araw kahit na merong mga hindi pagkakaunawaan ay mas loving pa rin kayo. Ang mga single na Capricorn ay kailangan mag-ingat sa araw na ito dahil maaari na ma-misunderstood kayo ng ibang tao. Bantayan ang inyong komunikasyon. Ang career at pera naman ngayong araw, marami kayong tatapusin sa trabahuan at sa araw na ito, merong iba na nakakainis dahil hindi sinasagot ang tawag sa telepono o kaya hindi sumasagot sa email. At yung iba naman ay nagkakaroon ng problema sa pera, maaari na merong mga pera na malugi sa araw na ito o kaya mawala. Kaya maging maingat ngayon pagdating sa iyong trabaho at sa iyong pananalapi. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 18, 27, 29 at 36.
In demand naman ang mga Aquarius sa araw na ito, pero ngayong araw Aquarius, maraming mga tao ngayon na hindi ka madaling maunawaan kaya huwag mong sayangin ang iyong oras sa pag-explain sa kanila. Hindi mo ma-please lahat ng tao kaya hayaan mo na yung mga tao na hindi masyadong sang-ayon sa iyo. Ngayong araw magaganda naman ang iyong mga komunikasyon at mas curious ang mga Aquarius ngayong araw dahil pumapasok ang enerhiya ng buwan sa iyong sektor. At sa araw na ito, ekselente ang iyong mga pag-unawa sa mga sitwasyon. Maganda rin ang mga maiisip mo ngayon na solusyon pagdating sa iyong problema sa tahanan. Ngayong araw, mas honest, mas prangka ang mga Aquarius. Kaya nagkakaroon ng problema dahil yung ibang tao ay medyo sensitibo rin, kaya madali rin magtampo. At sa araw na ito, magaganda ang mga plano ng mga Aquarius pagdating sa kanilang pamilya. At ang kalusugan ninyo ngayong araw maayos naman, magaganda naman ang inyong mga paniniwala at pananaw sa iyong sarili. At sa araw na ito, kailangan mo lang maghanap ng mga tao na masasayang kasama, lalo na para sa pag-ehersisyo para hindi ka mabored. At pagdating naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda naman ang iyong samahan ngayon sa pagitan mo at ng iyong kapartner. Successful naman ang mga diskusyon ngayon pagdating sa negosyo, sa isang pagsasama, sa paghahanap ng pera para sa mga mag-asawa. Yung ibang mga Aquarius ay nagkakaroon ng problema sa pera pero very understanding kayo sa kung ano ang pagkakaiba ninyo ng inyong kapartner at nagtutulungan pa rin kayo kahit papano. Ang pera naman ngayong araw, nako, medyo mahirap ang budget at ang mga gastos, yung ibang mga Aquarius medyo nakukulangan ng pera, nagkakaroon ng problema sa mga bayarin, kaya maghanap ng mga magagandang oportunidad na magkaroon kayo ng sideline job, ng mga mapagkakitaan. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 20, 29, 36, at 39. Hinay-hinay sa iyong trabaho ngayong araw, Pisces, dahil sa araw na ito, merong mga tao na may galit sa iyo sa inyong personal na pag-aaway. At ngayong araw, kailangan bantayan ang iyong mga pananalita sa araw na ito. Focus sa mga tao na nagbibigay ng tulong at support sa iyong mga trabaho. At ngayong araw, nako, mapapagod ka ng sobra. Ang dami-daming mga aktibidad sa araw na ito. At meron rin mga tao ngayon na medyo negatibo, kaya kailangan tulungan mo ang iyong sarili, dumistansya ka sa mga taong ito. Maganda naman ang iyong pag-ibig ngayong araw. Meron lang mga tao ngayon na hindi ka madaling maunawaan, pero ang puso ng mga Pisces sa araw na ito ay maayos naman. Merong iba na maging kaibigan ang kanilang mga crush ngayon. At yung iba naman ay pagbigyan ng chance na mas Yung ibang Pisces naman ay mapagbigyan ng tsansa ng ibang tao para mas magkaroon pa kayo ng malalim na pagkakilala sa isa't isa. Ang career ngayong araw, huwag basta-basta gumawa ng desisyon, lalo na kung mainit ang iyong ulo. At ang pera naman sa araw na ito ay kailangan na bantayan dahil merong mga sweldo na delayed, merong mga inaasahang pera na hindi dumarating. At ngayong araw, malakas ang enerhiya ngayon ng Pluto sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na marami kang ma-realize ngayon pagdating sa iyong pagkakaibigan, sa goals mo sa buhay. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay nasa magandang posisyon para magbahagi ng iyong mga plano, ng iyong mga ideya. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 5, 14, 18, 20, 28 at 30.